Sa Tokyo, isang opisyal ang nagmamadaling pumunta sa opisina ni Azuma para iyon ang balita, at ngayon ay nasaksihan na rin nila ang pagsabog. Si Azuma ay humingi ng impormasyon, ngunit walang sinuman ang makapagbahagi ng mga detalye. Sa labas ng planta, nagsisikap ang mga empleyado na iligtas ang lahat ng mga nasugatan, ginagamot ang kanilang mga sugat, at binabantayan ang kanilang contamination levels. Ang ilang mga manggagawa ay nagtulungan upang muling isil ang mga pinto habang ang hose na kanilang ikinonekta sa daungan ay nagpapakita ng mga palatandaan ng pagkasira. Walang namatay dahil sa pagsabog, ngunit nabuksan ang containment vessel. Kung wala ang hose, hindi nila alam kung paano magpapatuloy, ngunit ang isang manggagawa ay dumating upang sabihin na ang mga fire hydrant na nasa labas ay may mga hose, kaya sinimulan nila ang pagkokonekta mula sa umpisa. Sa Tokyo, tinalakay ng mga reporter sa T V ang mga posibilidad na panganib mula sa radiation, ngunit ang TOPCO ay nagpadala ng impormasyon na okay pa naman sila. Ipinaliwanag ng isang empleyado kay Azuma na ang gusali ay sumabog dahil sa hydrogen, hindi dahil sa reactor mismo, kaya ang unang mataas na antas ng radiation na dulot ng pagsabog ay bumalik sa normal. Sa sandaling iyon, tumawag ang TOPCO sa koponan ni Azuma at ipinaalam na magkakaroon ng power shortage sa lugar ng Tokyo, kaya gusto nilang ipatupad ang rolling blackout. Sa labas ng gusali, ang mga manggagawa ay gumamit ng G M meter upang makita kung anong mga debris ang maaari nilang hawakan, na labis na nagpapatagal sa pagkonekta ng hose. Tinawagan sila ni Yoshida at sinabi sa kanila ang tungkol sa backwash valve pit, na sa ngayon ay siguradong baha pa rin dahil sa tsunami. Mas malapit ito kaysa sa pantalan, kaya doon na lang nila ikokonekta ang hose. Makalipas ang ilang sandali, nakatanggap si Azuma ng balita na tumataas muli ang pressure sa containment vessel at iyon ang dahilan kung bakit nagpaplano ang planta na gumamit ng tubig alat. Nag-aalala si Azuma na ang tubig alat ay maaaring may impurities na may kakayahang mag-trigger ng pagsabog, ngunit ang talakayan tungkol sa mga panganib ay naantala ng pagdating ni Murakami, na gustong pag-usapan ang rolling blackout. Ipinaliwanag niya na dapat nilang iwasan ang power peak o hindi sila magkakaroon ng power upang i-restart ang bawat istasyon, at ang tanging paraan upang maiwasan iyon ay hatiin ang lugar ng kanto sa limang grupo, isa-isang magpapatupad ng blackout. Habang nagtatalo sila tungkol sa panganib na maaring mangyayari sa mga ospital at mga taong may life support kung walang kuryente, isang opisyal ang tumawag kay Yoshida upang sabihin sa kanya na itigil ang plano ng tubig alat, ngunit tumanggi si Yoshida. Ang ibang mga opisyal ay nagsabi sa TOPCO na ituloy ang rolling blackout ngunit kapag may namatay, ito ay kanilang responsibilidad.
Ang balita ay umabot sa punong tanggapan ng Topco at dahil ayaw nilang makasuhan ng murder, puputulan nila ang kuryente ng kanilang mga kliyente na may matataas na pagkonsumo para mag-adjust. Pagkatapos, tinawagan ng Topco ang planta upang itigil ang plano at pagkatapos ng mahabang pagtatalo, walang nagawa si Yoshida kundi suspindihin ang lahat ng injection ng tubig alat at ilipat ang hose sa natitirang kaunting fresh water. Gayunpaman, ang mga manggagawa ay nagbobomba pa rin ng tubig alat dahil ito ay bahagi ng plano. Si Yoshida ay kumikilos lamang para sa Topco. Pagkatapos ng ilang segundo ng pagbomba, tumaas ang level ng tubig at gumana ang misyon. Pagkalipas ng ilang oras, inaprubahan ni Azuma ang paggamit ng tubig alat. Gayunpaman, kahit ilang beses nilang suriin ang hose at ang koneksyon, tila hindi na tumataas ang level ng tubig, na nangangahulugan na ang tubig ay hindi nakakapasok. Dalawang manggagawa ang ipinadala upang hanapin ang problema, at pagbalik nila, iniulat nila na maaring may tumatagas dahil tumataas ang pressure sa loob ng reactor. Pagkatapos, napagpasyahan na magpadala ng mga tao upang subukan muli ang mga valve. Isang team ang pumunta sa Unit two Suppression Chamber at isa pang aftershock ang yumanig sa tulay, ngunit sa kabutihang palad ay mahina lang ito at nagawa nilang magpatuloy sa paglalakad. Pumasok sila sa loob at laking gulat nila nang mapansin na natutunaw ang sapatos nila at biglang tumaas ang G M meter, kaya wala silang ibang pagpipilian kundi bumalik. Tinawagan ni Yoshida ang Topco upang bigyan sila ng babala tungkol sa posibilidad na pagkatunaw, at binigyan siya ng utos na gawin ang anumang kinakailangan upang makarating sa valve ng Unit two. Tiningnan ni Yoshida ang manual at nagpasyang subukan na gumamit ng mga baterya ng sasakyan upang i-activate ang valve. Ang mga baterya ay ipinadala sa control room, kung saan ito ay konektado sa isang malaking circuit. Pagkatapos ay ikinonekta nila ang mga ito sa main computer, ngunit sa kasamaang palad, ang pag-activate ay hindi gumana. Kailangan nilang maghanap ng mas maraming baterya upang madagdagan ang power nito. Samantala, may dumating na mga karagdagang truck ng bumbero, ngunit kakailanganin nilang maglinis ng maraming mga debris bago sila makapagpatakbo ng hose. Napansin ni Yoshida na ang pressure sa container ay lumalampas sa limitasyon, kaya kailangan nilang magmadali. Makalipas ang isang oras, iniulat ni Yoshida sa Topco na gumana ang mga baterya at nabuksan ang valve sa Unit two, kaya nagsimulang bumaba ang pressure ng nuclear reactor. Inutusan ni Murakami si Yoshida na ipagpatuloy ang operasyon, kaya walang pagpipilian si Yoshida kundi utusan ang mga manggagawa na ipagpatuloy ang pag-inject ng tubig sa halip na lumikas. Sa pagkakataong ito, mas maayos ang daloy ng tubig, na nagpapatunay na maayos itong pumapasok sa vessel. Sa lugar na malapit sa Unit three, nagmadali ang mga manggagawa na alisin ang mga debris sa lalong madaling panahon at tuluyang nakapasok ang mga bagong fire truck.
Biglang nagsimulang yumanig ang gusali at tumakbo si Yoshida sa bintana upang kumpirmahin ang kanyang masamang kutob. Isa pang pagsabog ang sumira sa Unit three. Nakaligtas ang mga manggagawa sa fire truck at napansin nilang tumataas ng napakabilis ang radiation level kaya kinailangan nilang sipain ang pinto upang buksan ito para makaalis sa sasakyan. Hinanap nila ang isa pang truck at iniligtas ang iba pang mga manggagawa na nagtago sa ilalim nito. Marami sa kanila ang nasugatan ngunit sa kabutihang palad ay walang namatay. Hindi umaandar ang truck, kaya iniwan nila ito at tumakbo pabalik sa opisina. Sa kanilang pagbalik, nakita nila ang iba pang mga manggagawa na nagkaroon ng nakamamatay na pinsala na nagsasabing huwag silang alalahanin, ngunit hindi pinansin ng grupo ang kanilang mga babala at tinulungan pa rin silang isama. Ang pangalawang pagsabog ay nakita sa balita at nagsimulang mag-alala ng husto ang mga mamamayan. Sa opisina, nakatanggap si Yoshida ng update na nagsasabing tumataas ang temperatura ng Unit four, kaya malamang na nagdulot ng pagtagas ang pagsabog. Nagsimula na ring bumaba ang level ng tubig sa Unit two kaya mayroon na lamang silang limang oras bago muling ma-expose ang nuclear fuel. Sa Tokyo, napagtanto ni Azuma na kailangan nilang itaas ang disaster level sa pito, na ngayon lang ulit nangyari pagkatapos ng Chernobyl accident noong nineteen eighty-six. Sa sandaling iyon, ang lahat ng mga nasugatan na manggagawa ay dumating sa opisina gamit ang sasakyan na nakita nila sa paligid. Sinuri sila ng mga empleyado sa entrance at natuklasan na ang kontaminasyon ay masyadong mataas upang masuri ang mga ito. Nalaman ni Yoshida na hindi na gumagana ang truck ng bumbero, ngunit maari pa rin gumana ang pagbomba, kaya sinubukan ng ilang manggagawa na mapanatili ang injection sa Unit two. Sa kasamaang palad, isinara ng pagsabog ang valve at hindi na gumagana ang mga baterya ng kotse. Mabilis na tumataas ang bilang ng mga naka-expose na fuel rod, ngunit ang mga ito ay nakalagay sa ikalimang palapag ng bawat gusali ng reactor. Ibig sabihin, para maabot ang mga ito, kailangan nilang dumaan sa mga debris na na-expose sa radiation at maaaring sumabog ang containment vessel anumang oras. Dahil sa sobrang stress, nagpasya si Yoshida na mag-concentrate sa pagbukas sa valve ng Unit two at ipagpatuloy ang trabaho sa Unit three at four dahil kapos sila sa oras. Sa Tokyo, isa pang press conference ang ginanap upang talakayin ang ikalawang pagsabog, ngunit sinabi nila na mababa ang dami ng radioactive material na kumalat. Sa internet, kumalat ang mga chismis at takot, inaakala ng lahat ng tao na ang bansa ay mawawasak na. Ang problema ay isinisi ng mga tao sa mga empleyado at ang kanilang saloobin ay naghihimagsik. Ang mga host sa T V ay nagpakalat ng parehong mensahe na nakakasakit sa mga kamag-anak ng mga empleyado. Makalipas ang ilang sandali, hindi pa rin nabuksan ang valve ng Unit two. Nagsimula ang isang pagtatalo sa pagitan ni Murakami at Yoshida kung paano magpapatuloy, na naging dahilan upang tuluyang mainis si Yoshida at sumigaw sa koponan ng Topco, na nagsasabing pipiliin niya kung ano ang pinakamainam para sa kanyang koponan bago ibinaba ang tawag.
Dumating ang bus upang sunduin ang mga nasugatan ngunit hindi nito kayang dalhin silang lahat. Biglang inanunsyo ng isang manggagawa na nakakita sila ng tubig alat na naipon sa basement ng Unit four, kaya't susubukan nilang ilipat ito sa hukay upang palamigin ang mga reactor. Ngayon ay oras na upang ilipat ang mas maraming mga debris at ilipat ang mga truck ng bumbero sa Unit five at six. Kakailanganin din nilang mangalap ng sapat na lakas upang sirain ang pinto sa Unit four. Ang mga manggagawa ay nagsimulang magtrabaho ng mabilis hanggat maaari ngunit hindi sapat ang kanilang hose upang maabot ang basement. Sa sandaling iyon, ang control room ay tumawag upang ipaalam na ang lahat ng fuel rod sa Unit two ay na-expose, kaya sinabi ni Yoshida sa kanyang mga tauhan na simulan ang paghahanda ng paglikas. Pagkatapos, tinawagan ni Yoshida ang Topco upang ipaalam sa kanila na siya at ang ilang mga operator ay mananatili upang patuloy na mag-inject ng tubig, at gusto niyang lumikas ang karamihan. Ngayon, si Yoshida ay muling nahaharap sa mahirap na desisyon sa pagpili kung sino ang mananatili kasama niya hanggang sa huli. Nang marinig ni Azuma ang tungkol sa planong ito, nagpanik siya at sinigawan ang lahat. Huminahon lamang siya nang maintindihan niya na ang planta ay hindi tuluyang aabandonahin at may ilang manggagawa pa rin na mananatili. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Azuma sa Topco at nagreklamo tungkol sa lahat ng miscommunication, kaya inanunsyo niyang magtatrabaho siya doon bilang Chief of Operations mula ngayon. Gusto niyang maging handa ang lahat na mamatay sa site, kasama ang kanyang sarili. Bilang tugon, ibinaba ni Yoshida ang kanyang pantalon at kinamot ang kanyang likuran para sa camera bago sabihin sa lahat na ipagpatuloy ang trabaho. Maya-maya, habang sinusubukan ng mga manggagawa sa control room na palitan ang gauge battery, biglang yumanig ang gusali at narinig nila ang tunog ng pagsabog. Ibinalita nila kay Yoshida na ang pressure ng suppression chamber ay bumaba sa zero, na maaaring mangahulugan na may butas ito. Ang antas ng radiation ay tumataas, kaya ipinadala ni Yoshida ang mga tauhan upang suriin ang parameter. Pagkatapos, ang Unit three at four ay nagulat din ng concussive sound, ibig sabihin, ang radiation ay biglang tataas. Nawalan na ng pag-asa, tinawagan ni Yoshida ang Topco, at inaprubahan ni Murakami ang paglikas ng karamihan sa mga manggagawa, na nagdala ng takot kay Azuma. Opisyal na inanunsyo ni Yoshida ang paglikas at sinabihan ang mga pinuno ng bawat koponan na pumili ng manggagawa na mananatili. Hindi nagtagal, dumating ang mga bus sa planta at ang mga empleyado ay nagpaalam sa mga kasamahan na naiwan. Pagkatapos, pinayagan ni Yoshida ang natitirang grupo na tawagan ang kanilang mga pamilya bago bumalik sa trabaho. Ang isang helicopter na ipinadala ng isang newscast ay nagsimulang lumipad sa itaas ng planta, at binanggit ng mga reporter ang tungkol sa lahat ng mga dayuhan sa bansa na umuuwi kaya ang airport ay siksikan sa tao. Sa labas, natapos ng mga manggagawa ang paglilinis ng mga debris upang magsimula ng bagong koneksyon sa hose, ngunit sa kung anong kadahilanan, ang tubig ay hindi lumalabas.
Habang sinasabi sa kanila ni Yoshida na patuloy na subukan, si Azuma ay nakipag-usap sa isang espesyal na tagapayo para sa kanyang opinyon dahil pinag-iisipan niya na i-cold shutdown ang planta, ngunit hindi siya sigurado kung makokontrol nila ang mga reactor. Ipinakita sa kanila ng tagapayo kung ano ang mangyayari kapag sumabog ang mga reactor, na sumasaklaw sa lugar na isandaan at pitumpung kilometro. Nangangahulugan ito na ang sapilitang relokasyon ay kinakailangan para sa bilog na iyon, at ang bilog sa labas na umabot sa dalawandaan at limampung kilometro ay dapat ilikas at panatilihing off-limits. Ang lugar ay hindi na maaaring tirahan sa mga susunod na dekada at ang ekonomiya ng Japan ay titigil sa paggana. Tanging ang timog at hilaga ng bansa ang mananatili. Makalipas ang ilang sandali, nakipagpulong si Azuma sa Minister of Defense, na nagpadala ng sasakyang panghimpapawid para obserbahan ang lugar. Nagpasya siya na imposibleng makapagtrabaho pa dahil sa antas ng radiation. Iginiit ni Azuma na ang pagbomba ng tubig mula sa himpapawid ang tanging solusyon, ngunit ang ministro ay nag-aalala tungkol sa isa pang pagsabog ng hydrogen. Pagkatapos, iginiit ni Azuma na ang bansa ay malalagay sa panganib at sila ay magiging walang kalaban-laban sa pag-atake ng mga dayuhan kung hindi nila ito malulutas, kaya ang ministro ay sumang-ayon na magpadala ng sasakyang panghimpapawid upang makahanap ng alternatibo. Sa planta, ang mga manggagawa ay patuloy na nagsisikap na ayusin ang truck ngunit hindi nagtagumpay. Tumawag si Yoshida sa isang dalubhasa upang humingi ng mga tips, ngunit nalaman niya na ito ay isang komplikadong pamamaraan na hindi maaaring gawin ng apat na tao lamang, sa dilim. Nag-alok ang eksperto na pumunta sa lugar upang siya mismo ang mag-ayos nito, ngunit ayaw ni Yoshida na magsakripisyo ng buhay ng tao at ibinaba ang tawag pagkatapos magpasalamat sa kanya. Ilang sandali pa, nakitang lumalabas ang puting usok mula sa Unit four, nagsimula nang mag-evaporate ang tubig. Samantala, nakikipag-usap si Azuma sa Pangulo ng U S, na nagpadala ng mensahe sa lahat ng mga Amerikano sa Japan, na humihiling sa kanila na bumalik sa Amerika. Nakiusap si Azuma sa Pangulo na itigil ang pagpapalaganap ng takot, ngunit bilang kapalit, hiniling ng Pangulo na malaman ang lahat ng impormasyon tungkol sa planta, at payagan ang mga American nuclear expert na sumama sa mga policy meeting ni Azuma. Hindi ito gusto ng lahat ng opisyal, ngunit iniisip ni Azuma na mas prioridad nila sa ngayon na pigilan ang mga Amerikano na umalis sa Japan. Makalipas ang ilang sandali, ang dami ng puting usok ay nagsimulang bumaba, na isang masamang senyales dahil ang ibig sabihin nito, ang tubig ay malapit nang maubos. Kinausap ni Yoshida ang mga manggagawa sa truck, ngunit hindi pa rin gumagana ang hose. Nang malapit na silang mawalan ng pag-asa, ang eksperto ay biglang dumating sa planta, na nagpapaliwanag na handa siyang makipagsapalaran kung mangangahulugan ito na maililigtas niya ang kanyang pamilya, na nakatira sa lugar. Pansamantala, naghanda ang mga sasakyang panghimpapawid ng militar gamit ang bagong uri ng material na magpapahintulot sa kanila na harangan ang radiation sa ilang mga distansya at kinumpirma ng Minister of Defense kay Azuma na siya ay tutulong.
Sa planta, nais ni Yoshida na maghanap ng paraan upang makakuha ng tubig sa ikalimang palapag ng gusali ng reactor. Sa sandaling iyon, nakatanggap siya ng mensahe mula sa TOPCO, na nagpapaliwanag na ang mga construction companies ay nag-alok ng kanilang mga mobile pump upang tumulong, at agad nilang inayos ang paghahatid. Ang mga sundalo ng hukbo ay gumawa ng plano upang iwisik ang tubig at pinag-iingat sila tungkol sa hangin na umiihip mula sa kanluran patungong hilaga. Nang sa wakas ay dumating ang sasakyang panghimpapawid, maingat silang lumipad sa pamamagitan ng pagsubaybay sa mga antas ng radiation, at ang unang pagtatapon ng tubig ay naging matagumpay. Ang pangalawang magtatapon ng tubig ay agad na sumunod, at ang hukbo ay agad na umalis nang sila ay tapos na. Sumunod, inayos ng eksperto ang truck ng bumbero at sinimulan ng mga manggagawa na ilipat ang mga mobile pump, na nagpahintulot sa kanila na ikalat ang tubig sa buong mga unit. Makalipas ang isang oras, kinumpirma nila na nakapag-inject sila ng halos isandaang toneladang tubig. Habang nagdiriwang ang koponan, isa pang aftershock ang tumama sa gusali, ngunit sa kabutihang palad ay maayos ang lahat. Tinawagan ni Azuma ang presidente ng Amerika na may magandang balita, ngunit tumanggi pa rin ang Pangulo na kanselahin ang panawagan para sa paglikas. Sa mga sumunod na araw, tiniis ng administrasyon ang pambabash ng media, inakusahan sila na itinatago ang katotohanan at nawala ang alyansa sa U S A. Gayunpaman, ang pagtutulungan ng Amerikano at Hapon nagsimula mula sa araw na iyon, at ang U S A ay nagpadala ng mga sasakyang pandagat upang magbigay ng suporta, kabilang ang mga nuclear experts at maraming kagamitan. Ang planta ay patuloy na nag-i-inject ng tubig ng walang tigil sa tulong ng maraming mahuhusay na tao. Sa lalong madaling panahon, ang isang pangkat na binubuo ng dalawandaan na tao ay nagsama-sama sa punong tanggapan ng TOPCO at bumuo ng isang pamamaraan na may maayos na pagtugon. Pagkatapos ng maraming pagsusumikap, sa wakas ay bumalik ang kuryente sa control room at ang mga reactor ay naayos, na nagpapahintulot sa koponan na sa wakas ay makaalis sa gusali. Hanggang ngayon, hindi pa rin sila sigurado kung bakit napakadaling naayos ang mga reactor matapos mawala ng kontrol. Pagkalipas ng mga araw, nakumpirma na dalawang tao lamang ang namatay sa insidente, at ang mga bangkay ay ipinadala sa mga pamilya para sa isang maayos na libing. Gayunpaman, hindi nakapunta ang kanilang mga katrabaho dahil patuloy pa rin silang nagtatrabaho ng walang tigil sa pagpapalamig ng mga unit. Nagsimula ang lahat noong ikalabing isa ng Marso, at pagsapit ng Abril ay naroon pa rin sila. Ang planta ng kuryente ay ganap na nasira, na nangailangan ng maraming taon o higit pa kaysa sa kinakailangan upang muli itong maitayo. Pagkalipas ng anim na taon noong twenty seventeen, mayroon pa ring mataas na dami ng used nuclear fuel na natitira sa mga reactor, at walang tao ang makalapit dito.
Ang mga numero ay nagpapahiwatig na ang mga antas ay mas mataas pa kaysa sa Hiroshima. Pagsapit ng twenty nineteen, nalaman nila sa wakas na maaari nilang ilipat ang pinakamapanganib na mga debris, ngunit hindi nila alam kung saan ito iimbakin. Hindi nila alam kung gaano katagal bago maalis ang kontaminasyon sa mga reactor, at ang mga residenteng dating nakatira sa lugar ay tuluyang iniwan ang kanilang mga tirahan. Libo-libong mga bahay ang naiwan na walang laman, ang mga alagang hayop ay napabayaan at lahat ay namatay, ngunit ang mga ligaw na hayop ay tila mas masigla kaysa dati dahil sila ay nakahanap ng bagong tirahan. Pagkatapos ng insidente, si Yoshida ay nagkaroon ng sakit na cancer, malamang dahil sa radiation poisoning, bagaman iniisip ni Yoshida na ito ay dahil sa kanyang paninigarilyo. Isinailalim din siya sa investigasyon ng committee, ngunit ang pinakamahalaga kay Yoshida ay maipasa ang kwentong ito sa mga susunod na henerasyon. Noong twenty thirteen, namatay si Yoshida sa edad na limampu't walo at ang kanyang kwento ay naipublish sa ilalim ng pamagat na The Yoshida Testimony. Ngayong twenty twenty-three, ang resulta ng insidente ay hindi pa rin nareresolba at ang pag-aalis ng kontaminasyon ay nagpapatuloy pa rin hanggang ngayon. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.